Binanggit ko sa inyo na pupuntahan ko yung kaibigan ko na bagong panganak. So, nasa bahay na ako niyan. So, magbo-voice over na lang ako kasi nga medyo hindi maganda yung pagkaka-interview ko sa kanya dyan kung ano yung mga ginastos niya at hindi binayaran nung siya ay nanganak dito sa Greece. Bago nga pala ang lahat, sa mga hindi nakakakilala sa akin at bago pa lang sa aking video, ako nga pala po si Marie Chris, isa akong OFW dito sa Greece. Nagkaroon lang kami ng konting kwentuhan and then sinabi niya sa amin na libre pala yung panganganak dito sa Greece. As long as nagbabayad ka ng iyong EKA. Kagandahan pa dito mula sa check-up, vitamins at yung bibilhin mong gamot sa butika ay libre. May isa nga rin pala akong kaibigan na manganganak ngayong November and I think cesarean siya and sabi niya ay libre din ang cesarean dito pag nanganak. Nabanggit ko na rin pala sa amo ko na gusto ko magpa-pap smear at isa rin yan sa mga pwede nating ma-avail ng free. Ibigay lang daw natin ang ating EKA number. Kaya kung may nararamdaman kayo, huwag kayong mahiya na magpa-check up kasi nagbabayad tayo ng insurance. So kasama yan sa ating binabayaran yung health insurance. Sayang naman kung hindi natin gagamitin at basta na lang tayo uuwi ng Pilipinas nang wala tayong nagagamit ni isa. Pero syempre, mas mabuti pa rin yung wala tayong nararamdaman, diba?
Pero
Yun nga lang, dahil nga sa nature ng ating trabaho, hindi natin maiwasan minsan na magkasakit. Para tuloy naisip ko na maganda pala dito manganak at dito ka na bumuo ng pamilya kaysa naman doon ka manganganak sa Pilipinas tapos mag-a-abroad ka at iiwan mo rin yung pamilya mo. At ang alam ko rin ay libre ang pag-aaral dito basta public school. Sa totoo lang, natutuwa ako pag nakikita ko yung mga kababayan natin na magkakasama silang pamilya. Nandito yung anak nila, nandito yung asawa. At may hindi pala libre ang panganganak dito. May law pala dito na hindi libre kapag ang binuntis mo ay hindi mo asawa. Okay siya, hanggang dito na lang ulit ang aking mini vlog at kung ano na naman ang naiisip ko. Siya, maraming salamat ulit sa panonood. Paalam. God bless everyone.